Hello guys, nandito kami ngayon sa <laughs> Manginginas kami. Kasama ko yung mga kasama ko si Kuya Mar. Ayun si Kuya Mar, ayun si Carlo at saka si Kelnole. Yan, at uh, manginginas kami ngayon dito sa San Manuel. Dito kami sa may San Manuel, yan. Samahan nyo kami guys at ipapakita ko sa inyo yung mga huli namin. At uh, basta, yun na yung mahuhuli <laughs> namin. So tara na, let's go! Ayan na guys, tara. Magsimula na tayong maglakad at mag-vlog. Oo, di ba? Vlogger na tayo ngayon eh. <laughs> O, di ba? Vlogger na tayo ngayon. Yan, maglakad tayo ngayon guys dito sa ano, tawag dito. Ah, dagat. Papunta doon, malapad pala yung panginasan ngayon ah. O, di ba? Malapad na malapad yan. Puro lang damo sa una oh. Puro damo. Tapos puro yan oh, katunggan. Puro siya katunggan. Uy, ang daming isdang maliliit oh. Maraming isdang maliliit. O yan. O, di ba ang lapad ng ano guys, ng panginason. Lapad ng panginason. O, ayun yung mga kasama ko sa unahan oh. O yan, ang lapad pala. Wow, sana all, di ba? Lapad guys. O tara. At maglakad-lakad na tayo ulit. Baka maiwan tayo. <laughs> Baka maiwan tayo. Maiwan tayo. Nako. Delikado. Bago lang ako guys kasama sa kanila tumanginas eh. Yan, bago lang ako nagsama sa kanila. Marami na silang bisis ng hinas dito. So ayan. At uh, gusto kong sumama at ipakita sa inyo yung kung paano sila manginas at yung mga huli nila, agoy-agoy batuhan. Di ba? Yan, ang daming ano guys oh. Yung mga ang tawag dito, yung mga damo-damo sa dagat. Yan oh, ang dami. Ang daming damo-damo sa dagat guys. O, di ba? Ayun na yung mga kasama ko sa unahan. Chan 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 chan. Shout out ka pala kay ano ha, kay Tita M B T V, Tita Mama Lu, kay Kapitana, yan. Shout out sa inyo. Tita Anggeng pe, shout out, shout out, shout out, shout out, shout out. <laughs> Yan. Aray, grabe kaganda dito guys, oh. O, di ba? Ang lapad ng panginasin nila. Oh. Grabe kalapad. Di ba? Lapad guys, oh. Sobrang ganda pala dito. Oh. Ang ganda. Mas malapad pa raw yan dito yung panginasin pag talagang zero zero daw yung ano yung ano level ng dagat. O, di ba? Grabing ganda. Tara, let's go tayo guys. Magsama na tayo sa kagat, baka maiwan tayo. So let's go.
May nakita tayo guys na balat. Oh, ito may balat tayong nakita. <laughs> May balat tayo nakita, oh. Diba balat yan guys. Oh, yan oh. Masarap to kilawin. Kilawin, kilawin, kilawin. Oh, diba? Masarap to guys, kilawin, kilawin. Masarap ito. Ito guys, may nakita tayong uh, sikad-sikad. Oh, yan oh, sikad-sikad guys. Oh, di ba sikad-sikad yan ito. Hmm. Oh, may sikad-sikad tayong nakuha. Sikad-sikad. Ito pa guys, meron pa. Oh, ito. Ito pa. Oh, di ba? Sikad-sikad ito guys. Oh. Di ba? Marami pa lang sikad-sikad dito eh, oh. Hmm? Daming sikad-sikad. Hmm, ito pa oh. Hmm, ito oh. Di ba? So nandito tayo guys sa kalagitnaan ng ano guys, kalagitnaan ng uh, Ibasan. Oh, nandito tayo sa Kaibasan. Yan oh, di ba? Dito tayo sa Kaibasan. Hala. Daming sikad-sikad talaga. Oh, ito pa oh. Hmm, ayan oh. Ito oh. Hmm. Ito guys. Ito pa oh. Ayan oh. Hmm. Ito pa oh. Wala, ang dami. Hala. Oh, ito pa guys oh. Hala, ang dami. Oh, ito pa oh, ito oh, ito. Hmm. Hala, ang dami guys. Yay. Kailangan natin ito ilagay sa ano, sa lalagyanan. Ah, ito pa oh, ayan oh. Hmm. Ito oh, ayan oh, ito oh. Diba? Hmm. Wala, ang lalaki. Hanap tayong lalagyanan natin doon sa may kabila. At uh, mailagay natin sa lalagyanan. Dahil wala tayong dalang lalagyanan. O, di ba? Di ba, di ba, di ba? Kalapad guys, oh. Lapad ng panginasan. Hanggang doon guys sa may dulo, oh. Oh, ayan oh. Di ba? Kalapad. Ang lapad-lapad. Tara guys, ayun may bangka na sa unahan, oh. May bangka. So tara, sama. Ay, ano to, balat? Ay, hindi. O, kar, lagay mo to dyan, kar. Ito. Pati para mga alipuros dito ba dami, no? Yo, ayun. Sa may kabila? Oo. Yan guys, may bangka sa unahan, oh. Yan, at inabot na tayo ng gabi. Ah, karamihan talaga gabi ang panginasan mas maganda at naglalabasan yung mga alimasag o alima, ano, mga dawat kung tawagin nila, yung maliliit na kasagba.
Yan, so inabot na tayo guys ng gabi. Oh, di ba? Madilim na. Madilim, madilim, madilim. Yan. Ito guys, may nakita tayong ano, uh, starfish. Oh, yan oh, may starfish tayo guys na nakita. Madilim na guys, madilim na. Wala tayong light. My goodness. Ang dami pang tayong guys. Ito sa kabila may starfish pa rin guys. Oh, ayan oh, di ba? May starfish. Yan, ang gaganda. Oh, may starfish. Pero ang gawa natin ito, manginginas guys ha, hindi tayo mangunguha ng ano, starfish. Ito pa guys oh. Oh, meron pang starfish. Ang dami. Di ba? Ang dami-daming starfish. Oh, di ba? Ito guys, makasakit makatinik guys oh. Yung tinatawag nilang tayong. Yan oh. Yan, masakit makatinik guys. Makatinik yan. Aray, naku, talagang todo labas-labas ang ihi mo dyan. Naku po, sus ko po, senyorito. Oh. Sinasabi ko sa inyo. <laughs> Sinasabi ko sa inyo. <laughs> Masarap talagang matinik guys. Mga sigad-sigad. Dami no?
Yung iba umang to.
Ha?
Umang.
Hindi ayun nakuha ko, hindi oh. Yawa. Oh guys, may starfish. Oh. Diba? Ganda ng starfish. Ayun po, unahan.
Ano pa?
Ang dami. Kaya na, mangilas tayo. Huwag na tayo mag ano. Ako lang karmanig ano sa'yo ah. <laughs> Kasama lang ako sa'yo. Videohan kita.
Hindi mo. Ay, hindi pa kita sabi ng mga nuli.
Oo. <laughs> Ako, makaka-copyright tayo dito at may tugtog sa may kabila pala. May tugtog.
Sabihin mo yan, gano'n.
Ha?
Sabihin.
May tugtog. O, diba? Ayun na yung kasama namin guys, si Kuya Mar sa unahan. Tapos ayan si Kuya Nuli. O, ayan si Kuya Nuli sa may kabila. Ayan o. May ilaw rin.
Ano ba?
Tapos ayun si ano, si Kuya Mar sa may kabila. Yun. Medyo madilim na.
Ang dami.
Daming tayong. Umalalim na. Ayun. Nakakatakot daan.
Ay, mga pinag-ano.
Ah, pinagkaanuhan, klasan.
Binuksan.
Ayan. Doon din.
Mga pinabuksan na.
Ah, mga pinangbuksan na, pinagkainan na yan. Pero may baka may ano pa yun yan.
Oo, masarap pa rin.
May tinik, may ito, may kamandag. Yay. Diyos ko po, Aba Ginoong Maria. Ano ba itong ginawa ko at sumama pa ako dito? <laughs>
Bigyan ka pa na ng dalang ulam.
Malalim pa naman ang katubigan. Yun na guys, oh, madilim na talaga guys. Hinihila nila guys yung bangka patabi papangpang. Diba, hinihila nila yung bangka. So ayun na guys, may ano oh, may starfish. Buti lang at may dala tayong isang cellphone na pang ilaw guys. Diba? At hindi ba tayo matitinik. Sus nako. Diyos ko po talaga, bagyo ng Maria na lang ang gagawin na nito. Yan guys, oh, may starfish pa oh. Starfish, starfish. Nako, starfish. Ang daming starfish. Ayun guys, oh, tingnan mo yung bangka. Ginaano nila, ginatulak. Uy. Ayun guys, oh, may starfish pa. Diba? Tara, let's go tayo, let's go tayo. Dito tayo sa kanila, magsama tayo sa kanila. Ang dami rito ano, starfish. Doon kara sa kabila kara na ibang ano, nagpapaibabaw lang yung ano, yung sikad-sikad. Doon sa may mababaw.
Nahuli, kwan.
Ha?
Dawat ang inaano ko nahuli, sikad-sikad.
Sikad-sikad. <laughs> Dawat ang hinuhuli, sikad-sikad ang ano.
Nakuha.
<laughs> Ibig sabihin sir, kail ano, madilim-dilim na bago naglabasan niya yung mga ano, mga dawat.
Anong pag ano naman, ganitong oras? Sabi na ko oras.
Ganitong oras din galabasan. Hmm.
Ano na sila. Sabi na nga, hindi pa naglabas, mga pagod siguro.
Mga pagod siguro. <laughs> Hindi tayo no. <laughs> Ayun guys, oh, may nagasudsod ng ano, may nagasudsod ng pangisda guys. Yan oh. Yan, hindi makita kasi madilim eh. Yan oh, madilim. Yan, nagapansudsod guys ng ano, na mga isda, mga tawag dito yung mahuhuli niyan. Mga isdang maliliit tsaka ano, dawat. Yan. Yan. Di ba? Kahit madilim na tayo guys, inabot na talaga tayo ng dilim. Oh.
Punta tayo ng dilim. Madilim na madilim. So the next episode tayo guys, next episode. Sige, hanggang sa muli muna tayo. To be continued. Bye!